So I can learn how to love.
So, pumalo pa eh. So what is up guys? Nagbabalik ang iyong lingkod, Mr. Kamoy. So wala si Miss Kamoy dahil may trabaho siya, pero mamaya pupuntahan natin siya. So shoutout nga pala doon sa tropa dyan na si Mr. Arden, ang may-ari ng Square One, dahil doon sa binigay niyang binigay discounted pala. So sa murang halagang <laughs> wire. So yun, shoutout sa'yo, Boss Arden ng Square One. Tapos shoutout nga pala sa girlfriend kong wala dito, Charlene. Tsaka kay Boss Josh Bautista. Nag-birthday nga pala ng nakarang araw. So happy birthday sa'yo, Idol. Idol Josh Bautista. Ayaw niya patawag sa totoo niyang pangalan, kaya Josh na lang daw. Josh Bautista. So shoutout nga pala sa'yo. Tsaka shoutout nga pala kay Carlo Garcia. Yung cotton mo, palitan mo na. Lalong-lalo na kay Jandel Kisora. Tapos shoutout kay Jandel Kisora pala, John Daisy James. So pag nanganak daw siya, nanganak daw yung mga papangasawa niya, JJ, John Daisy James. Tapos kay Gino Kurtz Roy, shoutout sa'yo tol. Sa anak mong si Bren Bren. <laughs> So joke, joke lang. So tara, umpisa na natin ang ating paglalagay ng mocc horn. Let's go. Ito na po yung ating mocc horn. Naikabit ko na nga pala. Sa mga naka-smash dyan, ganito nyo po siya ikakabit. Yan. Kung mapapansin niyo, nagbo-blur. So dyan nyo siya ikakabit. Yan. Hindi na po tatama yan, no. O, kung tatama, konti lang. Hindi naman siya ganun tatama. Tsaka siya na yung ano natin, plaster natin. So ito yung plaster natin, so sakto pa yan. Ito yung plaster natin, sakto pa yan. Pag iliko natin ganyan, sakto pa yan. Yun, yung relay. Yan. Yan. So ganito po. Ang pag-wire pala nito is negative to negative sa relay. Sandali, buksan natin yung relay. Ito yung relay. Bumili na rin po ako ng fuse box at saka fuse na sa loob, tsaka wire para in case na magkulang sobrang wire, mayroon tayong wire. So ito guys, buksan na natin. So yan, may mga numbers yan. Yung dalawang 87, yung dalawang 87 sa negative wire papuntang busina. Tapos yung negative ay yung ano, yung 30, pin 30, negative wire naman ulit yon papunta sa negative na battery at saka sa fuse. So ito papuntang ito tong wire na to, tong puting to sa may fuse papuntang negative sa pin 30, tsaka tatap ito na rin tatap natin sa battery. Yan.
Tapos yung positive naman, dalawang positive. Pagdidikitin natin yung positive papuntang positive ng ano, itong positive papuntang positive ng battery. Ito. Tapos yung dalawang pin sa gilid, itong dalawa, dito isasaksak yung stock na wire ng busina natin. So kahit magbaliktad yan, wala namang problema. Kahit dito rin sa busina, yung dalawang businang mocc horn, kahit magbaliktaran yung negative doon, okay lang. So mamaya ipapakita ko yung diagram kung paano. So tara, ilalagay ko na, ipipesto ko na muna kung saan, tapos bibidyo ko ulit. So let's go. Guys, ayan na. Na-wired ko na po yung dalawang negative papunta sa ating pin 87 na dalawa. Susunod natin yung pin 30 na yan papunta dun sa battery. So babaklasin muna natin tong kaha. So tara, baklasin ko muna bago video ko ulit para hindi sayang yung ano video. Tara, tara. Let's go, let's go, let's go. So guys, ito na ano na natin, na-wire na natin siya. So yan po yung wire papunta doon. Bali positive na lang, hindi pa natin na wire. So sa negative, okay na siya sa negative. Andito na po siya. Tapos sa positive na lang. So bali pagdudugtungin lang natin yung nabitin na wire papuntang sa positive, tas itetesting na natin kung gagana nga ba siya o hindi. So let's go. Testo lang kita muna dito.
Bali yan, na-wire na natin siya. So negative sa negative, tandaan nyo sa 87 pin, 1 and 2. 1 and 2 pin, para 97 yan. And then positive to positive, pagdidikitin nyo siya, going to positive ng battery. Here, ito po, positive ng battery. So itong negative naman, papunta sa switch, fuse pala, fuse papunta sa negative, papunta sa fuse, tsaka switch box, fuse papunta sa, ayan yung puti, papunta sa pin 37. So itong dalawa stock. So ayan, tetestingin na natin. So hopefully gumana na po siya kasi last attempt ko to nag-fail dahil sa mahinang klase ng relay. So tetesting na natin siya. So yun, buhat. <laughs> Marinig niyo naman, buhat na buhat. So isa pa. I-start muna natin para ayan. O, ayaw mandar. Ayun na yan. Ganun kalakas ang MOCC horn. So guys, yan. So tatandaan nyo lagi, Bosch na relay ang kukunin nyo. Huwag kayong basta-basta kukuha ng anong relay kasi hindi siya gagana. Nag-try ako yung Makoto, ayaw. So kailangan Bosch para buhat na buhat yung binabatong kuryente nito papunta sa dalawang MOCC horn natin. So di ko alam kung tama yung sinabi ko, pero para sa akin, kasi nung last na gawa ko, ito nagki-click lang yan habang pinipindot ko yung busina. So click lang, hindi niya binabato papunta sa ating dalawang MOCC horn. So ngayon, mapapansin niyo naka-Bosch ako na relay, naka-fuse box, tapos naka-tap siya ng maayos. Ayan, start muna natin siya para hindi maubos yung battery natin.
So yan. Testing na natin siya. Papansin nyo, ganun siya. So ngayon, titesting naman natin siya mamaya pag mayroon na siyang kaha. Kung fit ba siya sa kaha natin. So babalik muna natin lahat ng kaha. Lahat ng kaha pala. Ayusin muna natin yung wire bago natin balik-balik yung mga kaha natin. So babalikan ko kay mga kamoy. So yun guys, naikabit ko na yung unang kaha natin. Yan. Yan. So tetestingin naman natin siya kung talagang accurate ba yung busina natin, no? So yan. Press na muna natin siya. So okay na okay guys, ang ating pagkakakabit. Medyo tumatama lang ng konti dito, pero pwede naman siyang i-press. Yan. Pwede naman siyang i-press. Bali, ayusin lang natin yan mamaya. Ayan. So, so far naman okay naman siya. Sa ilalim. Goods naman, wala naman siguro nahihilaw dyan. Ayan, okay naman siya. So guys, ganun lang tatandaan nyo pag mag-wire kayo ng kahit anong busina, laging Bosch ang kukunin yung relay. Tapos lagi kayong may fuse para mapanatili natin lakas ng busina natin at hindi kawawa yung kasi yung iba ginagawa ng body ground. So sa akin hindi ko masyadong ano yung body ground kasi baka alam nyo na mag-ground na kawawa yung ating mga wiring. So kailangan natin ng fuse para, so ang fuse pala, size ng fuse is 15 lang. Yung hindi ko alam kung power capacity pa nun, 15, basta kaya ano, basta 15 lang, 10 to 15 lang. So guys, thank you nga pala sa mga nanonood na ating mga vlog. Kahit wala yung baby loves ko dito. <laughs> Okay lang, dahil nagawa ko naman yung busina natin. So maraming maraming salamat sa mga nanonood. Shoutout nga pala sa Maryland Boys, sa ano, sa girlfriend ko na lagi nandyan sumusuporta sa akin. Shoutout sa iyo, Baby Loves. And then shoutout nga pala sa Lams and Family. Flex Holder. So yun guys, thank you sa mga panonood lagi sa ating vlog, sa aming vlog ng ating baby. Tapos sa susunod siguro kasama na natin siya dahil gagawa tayo ng challenge. Alam nyo na kung hindi na siya busy. So let's go. Peace kamoy and out. Like and comment, share na rin. Mag-subscribe na kayo kung hindi pa kayo nakasubscribe. At saka mag-comment kayo kung nakatulong ako kung paano mag-wire sa ating motor. Paano mag-wire ng mocc horn. So mag-comment kayo ng yes or good job kung nakatulong ako. Tsaka share nyo na rin para yung iba malaman nila kung paano mag-wire ng mocc horn or kahit anong busina ba sa dual horn. So thank you guys. Until next time, goodbye.